Yo, what's up mga boss? Ah, uh, nata karon diri sa Nazareth, sa ni nga street. Diri ra sa kwan, ah, kilid sa Purple Cake o diri sa kwan. Ah, City High kilid. Nay bagong kwan karon famous nga pizza. Ang Armounds Pizza. Taro, taro na sulod ta diha atong tilawan kung pasok pa gyud sa atong panglasa kung lami pa gyud ang ilang pizza diha sa Armounds. Okay. Adto na to. Let's go. Kauban na to si Kwan, ah, Uncle Modi, Hank Modi, what's up, man? Yo, what's up? You alright? Og si Ma'am Modi gyapon. <laughs> Okay, nakasulod naman ta. Ato ning tilawan ng ilang pizza kung pasok pa gyud sa atong panglasa. Alright! Kaunta kay di ta anak ng kontraktor. <laughs> Oh, diara naka-order na ta og uh, Hawaiian og pepperoni og Hawaiian all cheese og taktak lechon bili.
Uy! Uy!
Woo! Uncle Modi.
Ang listener, ay, sorry.
Alright. <laughs> Tarong ang bili. <laughs> Okay, niabot na diri ang Supreme Overload. Luto ng Supreme Overload, oh.
Ay, ay. In high school.
Now natong kaon ang pizza sis.
Again, Ulises at Nazareth, City High School.
Mm.
Hindi kayo, overload.
Ngam, lami kayo. Thank you.
Well, ba? Well,
Uloy? Mm. Si Tito Hanks Modi nasa akong likod kay ga kuan mo siya ga vlog for honest review. Lami mo?
mundo, mundo.
Lami siya, lami. Katong gusto mag food trip og pizza diha. Ano lang mo diri sa Armounds Pizza. Kilid sa City High o kilid pod sa kuan. Purple Cake. Doon sa Nazareth.
Anong dalawa nilang overload?
Ang sunod na tutulungan is the Hawaiian. It's good with cheese and dapat tayo gamay nga sauce to change it around. Pero init pa ng pizza, lami kaayo.
Wow.
Super cozy, super nipis ang iyang crust, no? Oh, na to. Hawaiian.
Lami hindi.
Mm. Yeah, yeah.
Mm.
Mm, yeah.
Overload din siya.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Wala ko maingon. Grabe, perfect. Pang international mga pizza.
Mm.
Miya eh. Ah, natulala na ko. Natulala ko sa kalami. <laughs>
Wala na ka, Brian?
Shout out to Uncle Modi. Wala yung pinakusgang M C diri sa Cagayan.
Mm-hmm.
Huwag na mo yung mga program, events. I-P M lang si Kwan, Hank Moody. Kana kay tsada gigay nyong i-P M na og siya mag-M C.
Yan ang kulalan.
All in, all in one na siya, all in one.
Clown. Clown na kasi human. Alright, our next pizza is all cheese. Wala meat, all cheese. If you were gonna meat, natin all cheese, na kuan lang. Sabay lang. Perfect bite.
Mali ng pepperoni. Okay? Hmm. Perfect siya yun. Baka bayot ilang pepperoni. <laughs> Grabe kalami. Promise, anhin mo sa Armounds Pizza. Imbis nga laki ka, mabayot jud ka sa kalami, day.
Kaya ko lang ako sa
Mm. Mm. Yummy.